Today is another day. Another gala day.
Day off ko nga na naman at naisip kong puntahan yung botanical garden na malapit dito sa amin. Walking distance nga lang to mga B, twenty-four minutes away sa aming apartment. Since nakatira nga kami sa mismong sentro ng Wrocław, malapit lang ako sa mga tourist attraction.
Ganda. Yung pupuntahan ko ay twenty-four minutes away pala. Napuntahan ko na yung kabilang part nun, pero yun, hindi ko pa napuntahan. Meron palang botanical garden dito.
Pagkadating ko dito ay nakita kong maraming pila at pumila din ako ng mga thirty minutes. Tapos yun pala, nakita ko may Q R code na pwede scan for online booking. Pero ako, ang ginawa ko ay nag-research na lang ako sa Google para hindi na ako umalis sa pila just in case. Nakita ko kasi yung lokal na kasama kong nakapila ay pumasok na sa loob tapos pinakita na lang niya yung phone niya. So naisip kong gawin na lang yon. Hindi nga ako nagtanong dahil alam ko na para yon sa entrance fee. Dahil gaya ng Japanese garden ay may, may entrance fee din. So dito mga B, kailangan mong magbayad ng thirty zloty at pwede kang mag-book online. Ilalagay ko sa comment section yung link at kailangan nyo lang mag-register para hindi hassle at pwede na kayo pumasok sa loob pagkadating ninyo. Mag-o-open pala tong Botanical Garden ng alas dose ng tanghali hanggang seven P M. Maganda dito pag may kasama ka na magaling kumuha ng picture para di lugi ang punta nyo. <laughs> Ang pakay ko nga dito ay para sa vlog kaya pumunta ako mag-isa.
Hindi ako makapag-video.
Wala akong picture na maayos talaga.
Ganda. Hanggang solo lang talaga.
Karamihan ngang bulaklak na nandito ay tulips. Namangha ako kasi first time kong makakita ng iba't ibang kulay. Ang ganda-ganda at ang sarap-sarap sa mata pagmasdan. Pinuntahan ko nga din yung iba't ibang cactus na nandito sa loob. Ihanda nyo na talaga ang pangmalakasang dress nyo mga bi kasi dito bonggang-bongga talaga.
Sakit sa mata. Daming couples, mga pi. May falls doon. Ang lawak pala nito. Kulang ang isang oras na pag-iikot-ikot. May falls doon, tara.
Sulit na sulit nga naman ang thirty zloty mo pagdating dito kasi naman tignan mo sa dami ng makikita mo at mapupuntahan.
Look at this spot. Oh. Para kang nasa paradise. Nice.
Mas maganda to sa Japanese garden kasi ito mas malawak. Ang daming tao. Mas maraming tao dito. May fountain dito. Ito. Ang daming couples din. Dito tayo sa wala. Ayan yung fountain. Ito doon. Ayan, daming nagde-date. So yun na yun. Naikot ko na lahat. Pabilisang ikot lang. Kasi kailangan kong makauwi bago mag alas tres. Pero isang oras pala kayang ikutin to. Basta walang picture-picture. Mm.
Paglabas ko nga ng Botanical Garden ay marami pa ring nakapila. Ito nga pala yung madadaanan nyo bago nyo marating ang Botanical Garden. Pagkadating nyo sa katedral, kumaliwa lang kayo at doon na yun mismo. Naisip ko to kanina kaso sabi ko mamaya na lang pag uwi ko. So hanggang dito na lang mga bi. Please follow for more gala here in Wrocław. Bye-bye! See you next time!